Narito. Ayan si Nonoy. Welcome back ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Uy.
Nagdagag ko piko.
Oh, Noy?
Piko.
Wala ra ba? Wala man to chat si Kuan? Ugma.
Tingnan ko sli.
Wala na kape dire?
Gamay na kaayo.
Ugma na lang?
Kape og tabako.
Makaabot pa ugma?
Kabot pa noon to. Ha, na diya. Gamay naman.
Sige lang kay si tatay bago pa to na ako gi. Oo, upat na lang kabuk mo.
Og kining si panganing tabako.
Tabako. Sige.
Kay nagsanggi na kami adto.
Didto katong didto.
Itong gikabunuhan nato.
Kurot na.
Gahapon pa nagsugot.
Oo. Sa patabang agsanggi.
Gibalibad mas liyo.
Ano man?
Busy man kuno siya. Kami lang magsanggi.
Lagi nagkuan man gud mi dito nagguna ba? Nya. Niabot ang mga order ni Ate Cha didto katong mga lubi ba, katong gagmay, katong mga dwarf og ganina nagpakuan ko sa pedido. Pag nagpakwenta. Yan guys, hindi pumasok si Brian. Pero nagano siya, nagbalat siya ng mais. Mana Ninoy? Nakoy pangutana. Ayan, so dito tayo kay nanay. Tsaka balik ako dito bukas kasi papabili si Nonoy ng kape. Kasi yung binili kong kape, mga boss, ano lang, doon lang kay tatay kasi akala ko madami pa yung kape dito kay nanay tsaka kay Nonoy. Pero yan bukas, balik ako. Tsaka nagdala ko ng isda, 1 kilo lang yon, hinati ko lang kay tatay tsaka dito kay Nonoy kasi yun lang yung nadala kong pera dito. Yan, medyo short tayo ng pera na nadala. Ayan, so dito tayo kay nanay. Ayan, so maganda yung panahon natin ngayon dito sa bukid. Tsaka wala dito si Ate Cha. Nandoon sa ano, syudad. Ayan, so tignan nyo yung bukid namin. Charot. <laughs> Bukid ni Ate Cha. Napakaganda. Tsaka ito na yung pinatas namin na kawayan or lipak. Yan, ito na siya mga boss. Medyo ano na siya, tuyo na. Yan, tuyo na kasi magaan na. Yan, so dito si nanay nag ano ng mais, nagsanggi or nanguha ng mais, nag-harvest. Yan, so ito na yung mga na-harvest na mais. Yan, hindi tayo naka ano, hindi ako nakatulong sa pag-harvest ng mais. Yan, so dito tayo. Tawagin natin si nanay kasi may importante akong itatanong about sa ano, senior citizen ni tatay. Kasi Ini ano sa akin yan ni Kuya Titing. Si Kuya Titing. So dito tayo. Yan, ilang buwan lang, boss. Na-harvest kaagad yung mais. Tsaka nakatulong pa ako nito noong bago pa lang akong nagtrabaho dito. Yan. Tinulungan ko si Nonoy sa pag-abuno. <laughs> Yan. Tsaka ilang buwan lang. Tignan nyo. Harvest na. Ito yung ginagawang bigas. Or ito yung gagawin nilang bigas. Nay? Nay? Mahaw na ka? Eee! Napakainit. Yan. Yan, pagkatapos nito mga boss, ay tataniman kaagad to nila Nunoy. Pagkatapos ma-harvest, ilang araw lang tataniman na. Yan, kukunin lang yung mga ano, ito, mga dahon na liya. Nay, asa daw ko nung magkuha og ko ano authorization para katatay?
Ito na inakon siya.
Oo.
Ako niya, kuhaan sa una sa office. Sa sino citizen. Ang kasagaran na bang na ang kuan sa Lunes?
Lunes ang pagkuha.
O na ang
Nga sa 14 pa man daw ang kuan, mag-release siguro na.
kuha alang daan nga dili ikabalik pa niya dito kay adto ra man sad makasirok ngadto.
Hmm?
Adto ra sad makasirok.
Hmm? Asa day magkuha sa
Kay sila ra sa office sa senior citizen o luya sa gym.
office sa senior citizen? Aliyo sa gym.
Oh.
Ah, sige ako to ingnan niya.
Ina sitting kay
Nga na ako'y isda dito dala. Pero tunga ra to nay. Ako ra to gitunga katatay sa dire.
gikan ka sa ubos?
Short mo kog kwarta.
Ha?
Nag-short ko <laughs> budget.
Isot?
Oh, pero mabalik ko dire ugma. Magpalit kog kape.
Ah. Karon sa ate sa yung uli ba?
Wa ba ko kabalo nay? Wala pa sa dagingan ba?
Maduwe pa to dito. Sa una kay semana kapin to.
Amot lang basta. Si Manar go to.
Semana kapin sa una. Siliya ko dito.
Oh, na dito.
Di sa.
Oo.
Ano to man ang di na hagad ng kang Leon at bang ka nang patag tayo di ila dyan ba. Ihagad siya wa siya naman. Pero ina ra ang ato nagagiloso. Wala man ang siliyo. Wa siliyo man.
Yan, mais guys. Yung
Ang tungtong di.
Ayan.
Ato. Ila na sa gamay na lang sa naglaw.
Na di lang sa ko magdugay na ay.
Mato ka na?
Oh.
Ana ala si Titing adto gihapon si adtuhaan sa una unya mao ra say adto sa magpasiro kay sila ra bay magbuot og unsaon.
Ah.
Sila mahibaw kay og ano sa atoa makasayop-sayop unya.
Sige ako to ingnon. Na dito lagi hapon sa kwan.
Okay sa si Titi.
Oh. Sige na aris ako nay. Sige. Umaasa. Ayan, so balik na tayo doon kila tatay. So doon ako nagtatrabaho. Tsaka yan, hindi ko pa na i-vlog yung ano namin doon, trabaho. Ayan, so paakyat tayo dito sa bukid ni Ate Cha. Ayan. Napakaganda ng view. Dito mga boss, kapag hindi ka sanay sa bukid, madali ka talagang hingalin or madali kang mapagod kapag ka ganito. Kapag ka ganitong ano, daanan, mga paakyat. Nako, hihingalin ka talaga. Yan. Ayan, so balik na ako doon kay tatay. Tsaka naihatid ko na rin yung ulam. Ano ba alam? Wee. Ayan guys, so nandito na tayo ngayon kay Latatay. Tsaka yun, dito kami nag ano ni Leo sa trabaho. Ayan, so bale nagbubunot kami ng damo kasi dito magtatanim si Ate Cha. Tsaka hindi pa namin alam kung ano yung tatanim niya dito. Kaya ayun.
Dito tayo magsisimula sa bandang ano, hindi mainit. Yan, tsaka mamaya doon tayo, mamayang hapon, doon sa taas. Tsaka yun si Leo, gumagawa ng ano, gumagawa siya ng <clears throat> sita, yung ano sa Tagalog, yung hawakan ng ano, dito. Yung ganito mga boss. Yan ano sa Tagalog, yung hawakan. Samurai. <laughs> Kasi nagiba na yung ano kahapon, yung ginagamit namin na yan. Gagawin niya ng ano, hawakan. Yan, pakita dol. Yan. Kasi na ano kahapon, nasira. Tsaka ako naman mag ano na ako dito magsimula habang gumagawa siya ng pulo. Pulo man na sa ano?
Inyo ha.
Oh, pulo.
Puluan.
Puluan. Hawakan.
Pulan yan, pulan.
Yan, ganyan. Yan, para makita nila. Asa ka, dol?
Kung makamao sa mas nagbuhat.
<laughs> Yan, so magsimula na tayong ano, magbunot ng damo. So dito tapos na to. Dito na lang sa itaas. Tsaka medyo malaki-laki pa to. Yung anuhan natin ng damo. Yan, ito yung lemongrass ni tatay. Hybrid na lemongrass kasi malalaki. May lemongrass na maliit lang. Pero hindi madaling mamatay ito. Madali lang tong mamatay. Pero depende pa rin sa pag-alaga. Yan.
Ikaw ka ba? Nagawa ka duwaan o ato ka dito. Lagot ko nimo ha.
Ayan guys, so hapon na, tsaka yun. Nagkape na ako dito, tsaka yun si Leo nag-ano pa. Sinunog yung mga damo na nabunot namin at tsaka medyo mahirap yung pagbunot dito ng damo mga boss kasi matigas. Matigas bunutin. Yan, pero okay lang. Kasi kaya naman. Saka maganda. Maganda dito. Magandang anuhan dito, taniman. Ayan. Ayan banda. Hindi pa nabunutan kasi may niyog. Yan, pero konti lang yan. Saka dito sa itaas. Yan, sinunog ni Leo yung mga damo na binunot namin. Kape. Asa ba?
Diba?
Ah, oo. Sunog din.
Ah, kahit mo.
Dugay na siguro ninyo.
Na, gusto ka kaya dala.
Tsaka yan yung bahay ni tatay sa baba.
Yoga.
Ayan. So dito na lang yung hindi pa nabunutan ng damo. Yan dito banda. Tsaka doon. At dito. Nadul, kape na dul. Na, naglanatigi ko tao dito. Kasi mo ha.